Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ituturuan ko kayo kung paano nga ba umorder sa Amazon Philippines. So, ang una natin gagawin dito ay bubuksan lang natin ang ating web browser. At gamit ang search bar na nasa itaas, type lang natin dito amazon.com. Okay, pagkatapos nyan ay mag-login or mag-sign up ka ng iyong account sa Amazon at pumunta ka dito sa iyong address. So, i-make sure mo lang na ang iyong location ay Philippines. Okay, pagkatapos nyan, ay click mo lang ang done option. Okay, so ngayon na nandito ka na ay kailangan mo lang maghanap ng items na gusto mong bilhin or i-order. Okay, for example, itong clothing. Click mo lang yan at makikita mo na dito lahat ng available items. So for example, itong pants. So click mo lang yan. Tama, at i-click mo lang ang buy now option. Okay, magantay ka lang ng ilang segundo. Pagkatapos nyan ay makikita mo na dito ang iyong delivery address. So click mo lang ang iyong delivery address at ang iyong payment method. Okay, so pagkatapos ng iyong delivery address, click mo lang ang deliver to this address at piliin mo lang ang iyong payment method. So dito makikita mo na ang iyong order total. Pagkatapos nyan ay bayaran mo na ang iyong item. So kung available ang cash on delivery, pwede mo rin yang piliin. Pagkatapos nyan, ay click mo lang itong use this payment method at dadating na ang iyong item pagkatapos ng ilang linggo or ilang araw. Okay, so that's it for this video. If you think this video helped you solve a concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!